Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa. Hatid sa inyo ng Moment of Romance.
Sa mga nakikinig po ng kwento ni Isa, heto na po ang huling kabanata ng istorya niya. Sa pagpapatuloy. Dahil sa mga nangyari ay napagtanto ko na importante pa rin talaga ang panlabas na anyo. Kaya naman, ginawa ko na ang dapat na matagal ko nang ginawa. Summer break at heto ako. Iniiwasan ang lahat ng masasarap na pagkain. I have to work out, eat healthy food with less carbs, like fruits, vegetables, chicken, and fish. I did the extreme workout to make sure na bago magpasukan ay wala na ang taba ko sa katawan. Pero hindi naging madali yon. Kaya naman, uminom din ako ng slimming coffee para makatulong na mawalan ako ng gana sa mga kinakain ko. Sa tuwing kinakamusta ko ng mga kaibigan ko at niyayaya ako sa galaan ay tinatanggihan ko. Sinasabi ko na marami kong ginagawa. Hindi ko rin pinaalam sa kanila ang transformation na ginagawa ko. Gusto ko kasi silang sorpresahin. Yun nga lang ay, Isa, it's my birthday next week. Wala ka talagang balak magpakita sa amin? Si May. Saglit akong hindi nakasagot dahil muntik ko nang makalimutan na summer nga pala ang birthday ni May. I can miss her birthday. Gusto kong pumunta since hindi ko pa nasasabi sa kanila ang pag-alis ko. Makakalimutan ko ba yon? Siyempre, pupunta ako. Sagot ko. Talaga? Si Jamie. Oo, pupunta ako. Sagot ko at naghiyawan naman sila. Napangiti ako. Yes, hindi ko pwedeng mamiss ang birthday ng isa sa best friend ko. Wala akong alam na sa araw na yon ay hindi lang pala silang tatlo ang makikita ko. Dahil ang inaasahan ko ay kami-kami lang ang invited.
Ang sinuot ko ay isa sa mga pinamili ko dahil sa bago kong size. I didn't lose that much. Sakto lang. Pero dahil matangkad naman ako, ay makikita ang malaking pagbabago sa katawan ko. Yung mga damit na dati-rati ay hindi ko nasusuot dahil sa nagmumukha akong suman, ay heto. It fits my figures well. Ang ganda naman ng anak ko. Narinig kong may nagsalita mula sa likod ko. Paglingon ko ay si Mama yon. Maganda po ba talaga ako, Ma? Tanong ko at umikot-ikot habang ini-sway ang suot na dress. Oo naman, anak. I am glad na you look healthier now. Tumango naman ako at muling tinitigan ang sarili sa salamin. I look simple, pero yun naman talaga ang gusto kong i-achieve. Si Papa naman ang naghatid sa akin. And he also gave me compliment. Humalik ako sa pisngi ni Papa bago bumaba at magpaalam. Pagsilip ko sa gate nila May ay napakunot ako ng noo na parang ang daming tao at hindi lang basta tao. Medyo pamilyar ang karamihan. Kinabahan ako at gusto nang umuwi nang makilala ang ilang kaklase. Hindi ko alam na inimbita rin pala ni May ang mga ito. I can't blame her. She's close to everyone, kahit na kami ang parati niyang sinasamahan. Pumasok ako sa gate nang walang paalam dahil nakabukas naman. At dahil doon ay naramdaman ko bigla ang mga mata na tila nakatingin lahat sa akin. May suot akong shades nung araw na yon. Dahil sabi ko magpapamisterious ako sa mga kaibigan ko. Pero instead, nagpapasalamat talaga ako dahil may suot ako nito. Sapagkat ayaw kong makilala ko ng lahat. Siyang gulat ko nang may lumapit sa aking lalaki. Nakilala ko yon dahil isa ito sa kaibigan ni Chad. Si Chad, nandito rin kaya siya?
Hi, miss. Sino sila? Nakangiting tanong sa akin ng binata. Hindi naman ako makaimik. Ah, si May. Tanging naisambit ko. Napakagat-labi pa ito at binigyan ako ng daan sabay sabing, "Tara, samahan kita sa loob. Nandun siya." Tumango naman ako habang nagtanong pa ito sa akin. Kaibigan ka ba ni May? Saang school ka nag-aaral? Tanong nito. Pero tanging nasagot ko lang ay, "Oo, kaibigan ako ni May." At hindi na sinagot pa ang isang tanong niya. Ganun ba? Sige, upo ka muna dyan. Tatawagin ko lang si May. Anito, at umupo ako sa sopa nila May. Ha? Magandang kaibigan? Sino naman? Wala akong ibang kilala sa ibang school. Tinig kong sagot ni May sa mga katanungan ng kaibigan ni Chad na si Eric habang naglalakad sila papunta sa akin. At nang bumaba ang tingin ni May sa akin, ay napakunot ang noo nito. Happy birthday, May! I miss you so much. Bigla akong lumapit sa kanya at yumakap. Nakalimutan ko na hindi nga pala niya alam na pumayat ako at naka-shades pa. Ha? Excuse me. Teka. Lumayo ako sa kanya at inabot ang regalo ko. Kunot pa rin ang noo nito. Nasaan sila Jamie? Charlie? Tanong ko sa kanya. Wait, don't tell me. Hindi pa rin makapaniwala ang mukha nito. Kaya naman inalis ko na ang suot na shades. It's me. Hi! Sabi ko, and she was gaping at me, staring at my body. Charlie! Jamie! Guys! Sigaw ni May at agad namang lumabas ang dalawa. Ano yon, Mi? Nandyan na ba si Isa? Lahat sila ay nagulat sa naging transformation ko. Maiyak-iyak itong si May dahil ang laki raw ng pinagbago ko at wala na daw siyang yayakap-yakapin na malambot.
Ikaw ba talaga yan? Ang laki ng pinayat mo ah. Pero bakit ang bilis? Saan napunta ang taba mo at parang wala kang masyadong stretch marks? Tanong ni Charlie at bumuntong hininga naman ako. Anong wala? Meron pa rin no? Dito sa likod ko. Pero may pinapahid kasi si Mama, kaya ayon, unti-unting nawawala. Sagot ko. Iba rin talaga yung mapera, no? Paampun nga. Si Jamie at tumawa naman ako. Sige ba, sa amin ka na. Gusto mo? Tumango-tango naman ito sa akin. Masaya sila para sa akin. At ngayon lang ulit nila ako nakitang ngumiti at makipagbiruan sa kanila. Talaga naman kasing naapektuhan ako ng malala sa nangyari. Nang makita ko ang parents ni May ay nagmano ako sa mga ito at hindi rin ako nakilala. Matapos noon ay lumabas na kami sa bahay dahil gusto raw nilang kumanta at nandun din kasi ang mga pagkain. Pero bago ako umuwi ay sinabi ko na sa kanila ang plano ko. So, hindi ka sasabay sa amin? Umiling ako ng dahan-dahan. Isa, pero May seems sad because of the news I broke. Tatawagan mo rin naman kami, di ba? Video call. Tanong ni Jamie. Tumango naman ako. Mabuti naman. At niyakap nila ako. Nang araw na yon, hindi na rin nagawang lapitan ni May ang ilang bisita niya dahil sa sobrang pagkamiss niya na mabuo kami. Panay rin sila tanong kung kamusta na ako. At sinabi sa akin na gusto nga raw akong kausapin ni Chad. Pero hindi na nagkaroon pa ng chance dahil nga nag-summer break na rin. I also deactivated my social media account. Kaya sa text na lang nila ako nakakausap. Hindi mawala ang ngiti sa labi ko nang makauwi ako. Kahit walang nakarecognize sa akin ay masaya ako na nakabanding ko ang mga kaibigan ko. At buti na lang ay nang sinabi ko sa kanila na wag munang sabihin na ako ay si Isa, nakinig naman sila sa akin. Pero hindi ko maiwasang malungkot dahil soon enough ay aalis na ako.
On my way to the condo na binili sa akin nila mama at papa, ay muli kong binuksan ang social media account ko. At doon ay nagulat ako sa message na nag-flood sa akin. Hindi lamang mga chats ng mga kaibigan ko ang na-receive. Natigilan ako dahil tumambad ang pangalan ni Chad. It was two months ago. I hope you're okay, Isa. I want to apologize dahil hindi kita natulungan that night. You don't deserve it. Sana maayos ang pakiramdam mo. Sana pumasok ka na rin. Iyan ang ilan sa mga mensahe na natanggap ko mula kay Chad. Gusto ko sanang replyan. Pero naisip ko na wag na at ilang buwan na rin ang nakalipas. If I reply now, would that change the past? I guess not. Lumipas ang ilang taon. Tapos na rin ako sa college. Excited na akong umuwi sa amin para makita ang mga kaibigan ko. Dahil kay tagal ko rin silang hindi nakikita. Bago ko simulang hawakan ang business ni Papa, ay sinabi ko na nais ko munang magpahinga at pumayag naman ito. Kailan ka ba namin makikita, girl? Tanong nila sa akin. Malapit na, so I hope you will be free yourselves. Excited na akong makasama kayo sa trip natin. Sagot ko. Tinawagan ko din si Mama at sinabi na uuwi ako bukas. Tuwang-tuwa naman daw si Lola dahil namimiss na rin niya ang nag-iisa niyang apo. Matanda na kasi ang Lola at hindi na gaanong nakakalakad ng maayos. Pero nakakatayo pa rin naman ito. Huli ko siyang nakita nang sumama ito para bumisita sa akin. Kaya gusto ko na rin silang makita sa bahay. Nang makauwi ako ay halos wala namang pinagbago sa bahay. Si Lola ay pisil ng pisil sa akin dahil ang laki raw ng pinagbago ko. Malaki talaga ang pinagbago ko sa lumipas na panahon. I even started dating someone on my second year college. Pero sa ngayon ay zero, kahit na may nanliligaw naman. Nakipag-bonding ako sa family ko ng ilang araw bago ako nagdesisyong makipagkita sa mga kaibigan ko.
Mag-iingat ka anak ha? Tumango naman ako kay Mama. Hinintay ko ang mga kaibigan ko at nang dumating na sila sa amin ay, Isa, I miss you. Si Jamie at sumunod naman si May. Oh guys, I miss you too. Naiiyak na sabi ko at niyakap ang dalawa. Pero parang may kulang. Nasaan si Charlie? Bumuntong hininga naman ang dalawa. Nasa car. By the way sis, may makakasama tayo sa trip natin. Ani May at napakunot naman ang noo ko. Akala ko ay magiging girls hangout ang mangyayari. Pero mali ako nang makita ko na may kasama kaming lalaki. Eh akala ko ba? Napakamot naman si Jamie. I invited my boyfriend also, Isa. Okay lang ba? Ito kasing si Charlie, hindi maiwan ng boyfriend eh. Wika nito. Kaya sinama mo yung sayo? Talagang iniinggit niyo kami ni Isa ah. Wika naman ni May. Hindi ko rin alam na may boyfriend na pala si Charlie. Kaya naman pagsakay namin sa sasakyan ay, Oo nga pala Isa, hindi namin nasabi sa'yo. Bulong sa akin ni May matapos kong sumakay sa likod. Isa, I miss you. Yumakap sa akin si Charlie mula sa harapan. Ah, I miss you too. Sagot ko habang ang mata ay nananatili sa driver's seat. Si Chad. Siya ang boyfriend ni Charlie. Mahaba ang biyahe. For some reason, nakailang beses ko nang nararamdaman na may lumilingon sa akin. Samantalang sa likod naman namin ay nakaupo sina Finral at Jamie, na long time na magjowa na at magka-live-in na rin. Hindi mo nabanggit na may boyfriend ka na pala, Charlie. Wika ko sa kalagitnaan ng biyahe.
Ah, oo nga sis. Pasensya na. Naging busy rin kasi. Anito. Kaya ba siya hindi nakakasama sa group chat madalas? Bakit hindi sa akin nabanggit ng dalawa agad? Nagpatuloy ang biyahe at nang makarating kami sa destinasyon ay hapon na rin. Kaya naman nag-set up na kami ng tent. Nasa tabi kami ngayon ng dagat at balak naming mag-camping. Safe naman sa lugar na ito, kaya wala kaming ikababahala. At low tide din naman ang dagat. Matapos naming mag-set ay nag-prepare na rin kami para sa bonfire. Hindi ako makapaniwala na you two will betray us by bringing your boyfriends. Ani May, habang nakayakap sa akin. Napatingin naman ako kay Chad at napansin ko rin ang tingin nito sa akin. Biglang bumalik sa akin ang alaala na nagchat ito sa akin at hindi ko nireplyan. Wala naman na siguro sa kanya yon. Hindi namin alam kung paano ang magiging ayos since dalawang tent lang naman ang dinala namin. Kaya naman, what if kaming tatlo nila May sa isang tent? And kayo Charlie, Chad at Isa naman magkakasama sa isa para fair. Namilog ang mata ko sa suhestyon ni Jamie. Wala naman akong nakikitang problema doon, kaya okay lang sa akin. Ang sagot ni Charlie na mas kinagulat ko. This is too much for me. Gusto ko sanang tumutol, pero parang hindi iyon masyadong big deal sa kanila. Ano ang gagawin ko? Hindi ako makatulog. Nasa gitna namin si Charlie at napansin ko na tulog na tulog na ito. Samantala, hindi ko naman makita ang katabi niya kung nakatulog na ba. Kaya naman, nagdesisyon na akong bumangon at magpahangin. Gabi. Pero dahil sa buwan ay maliwanag ang paligid. Sinubukan kong sumilip sa tent ni na May na baka gising pa si May. Pero mukhang masarap ang tulog nila. Marahil ay pagod sa biyahe. Naisipan ko naman na magtungo sa dalampasigan at doon maupo. Hindi makatulog? Muntik akong mapatalon dahil sa biglang may nagsalita sa likuran ko. At nang lingunin ko yon ay si Chad pala yon.
Oo eh. Sagot ko naman dito. Tumabi naman ito sa akin. Meron namang mga four feet apart sa pagitan namin. Ang laki ng pinagbago mo ah. I almost didn't recognize you. Anito sa akin. Tumango naman ako. Eric told me. Nagsimula itong magkwento. Sinabi niya sa akin na pumayat ka dahil nandun siya nung birthday ni May. Nagulat ako dahil naalala niya pa kung sakali yon. Naalala mo pa yon? Nagugulat na tanong ko. Oo, hindi ka nga rin nag-reply sa message ko noon eh. Nag-seen ka lang. Anito, habang tumatawa. Hindi naman ako makapaniwala sa sinasabi nito. Alam ko, I sounded stupid right now. Pero sa tagal ng panahon, isang beses lang kitang naisayaw. Ngunit, tumingin ako sa kanya habang kinakabahan. Ngunit ano? Tanong ko. Ngumiti naman ito sa akin. Si Charlie, siya ang palagi kong tinatanong tungkol sa'yo. I never open much my social media accounts. That's why, hindi ko napansin na dati ka na palang nagchat-chat sa akin. If I know, maybe things might different now. Seryosong wika nito habang nakatingin sa akin. Ha? Naguguluhan naman na tanong ko. Then, Charlie told me na may boyfriend ka na. Nalungkot ang boses nito. Teka Chad, hindi kita maintindihan. Para saan ba yung sinasabi mo na yan? Tanong ko sa kanya. Matagal na kitang gusto, Isa. Noon pa. Even way before na i-chat mo ko at magkagusto ka sa akin. Namilog ang mata ko sa revelasyon niya. Ano? Pero may girlfriend. Umiling ito sa akin. Alam ko, sobrang bilis ng sinasabi ko. Pero no, Charlie is not my girlfriend. Mas lalo akong nagulat sa sinabi niya.
Excuse me. Napalingon naman kami sa may biglang nagsalita. Agad kaming napatayo ni Chad na animoy nahuli kami. Si Charlie yon. Ano ang sinasabi mo na hindi mo ako girlfriend? Chad, nakalimutan mo na ba na may nangyari sa atin? And what is this? Why are you hanging out with me kung hindi mo pala ako girlfriend? Ano pala ako? Malakas na buntong hininga ni Chad. Pero alam mo naman sa umpisa, di ba Charlie, kung sino ang gusto ko? I told you many times, at kaya nga ako sumama sa trip nyo na to, hindi ba? Dahil gusto kong makita si Isa. Anito. Napailing naman si Charlie. We're friends, Charlie. What happened between us was an accident. Alam mong hindi natin sinasadya yon dahil nang sabihin mo sa akin na may nobyo na si Isa, nalasing ako and you took advantage of my drunkenness. Kaya nga may nangyari sa ating dalawa. Hinayaan ko lang yon dahil sabi mo ayaw mong iwasan kita. Natutulungan mo kamo ko na mapalapit kay Isa. Pumayag ako. At ngayon, nagkaroon ako ng chance sabihin sa kanya lahat ng nararamdaman ko. Bakit mo sinisira ng ganito? Sinampal ni Charlie si Chad. You are pathetic. Bakit? Akala mo ba magugustuhan ka ni Isa? No, Chad. I told you too many times. Hindi na ikaw ang type niya. Kaya bakit hindi na lang ako? Hindi ako makapaniwala sa naririnig ko mula kay Charlie at Chad. At dahil sa lakas ng boses nila ay nagising na rin ang tatlo. At nang malaman nila ang nangyari ay hindi na naging masaya ang trip na ito. Noong panahon na hindi pa ako attractive sa paningin ng iba, ay gustong-gusto ko ng atensyon. At nang maranasan ko namang pumasok sa isang relasyon, ay doon ko nakita na panlabas lang pala na anyo ang tinitingnan ng karamihan. Nakalimutan ko si Chad, pero sumasagi pa rin siya sa isipan ko. Nang makita ko si Chad ay akala ko gusto ko pa siya. Pero ngayong malaman ko ang nararamdaman niya sa akin, ay narealize ko, hinahangaan ko lang pala talaga siya. Dahil hindi ko nakikita ang sarili ko na kasama si Chad.
Kaya naman na-realize ko, just because you like someone doesn't mean you want to be with them. Hindi dahil may nagkagusto sa'yo ay dapat magustuhan mo na rin. At higit sa lahat, the physical appearance is just a plus point. Kaya matapos ng lahat ng yon, I met someone na walang pakialam sa looks and all. Pero he cares about his hygiene and a good person. Kaya naman hindi lahat ng nagugustuhan natin ay para sa atin. Minsan, yung unexpected pa na tao ang siyang mapupunta sa atin. Hanggang dito na lang ang aking kwento. Muli, ako si Isa at ito ang kwento ng buhay ko.